Ano si Idol Salabin, no? Nagunsa ka da, Bin? Ah, nag-skim coat na siya. Ano yung gina-skim coat, no? Hmm. Hmm. Hawd na kayo. So, atong adto ng uban. No, mao ni oh. Mao na ilang gi-skim coat, no? Kini kay mga Tagalog ni diri. Sa ano ko ni pag Tagalog.
Uy,
Anong ginagawa niyo diyan?
Anong ginagawa natin? Hindi man ako marunong mag-Tagalog. Sus, sus, sus.
Anong tawag diyan?
Primer. May pahid.
Ah, yan pala yung primer.
Pahid.
Kasi Tagalog yan sila eh. Hmm.
Ay, kagago.
Galing yan sila ng Manila. Dumadayo pa ng Mindanao para magpintura lang dito. <laughs>
Maog yun. <laughs> Oh, ayun. Ay, ganun.
Hmm. Yan sila. Mga, mga puro daw sila magaling. Yan sa mga. Dati daw pintor sila ng sasakyan, bakit ngayon sa bahay na? <laughs>
Dagunit.
Ano kaya nangyari?
Dagunit.
<laughs>
Tanan. Ginaraw rin kinan. Murit ron.
Hmm, yan ang ginagawa nila. Yan ang isa oh. Taga Luzon din. Hindi marunong magbisaya yun. <laughs>
Mar, masira naman awa. Kana.
Yan.
Paulo.
Taga. Di, di ko alam saan yan.
Paulo yung isa niya, pro.
Di ko alam language yan. Yung sa loob, paupo-upo lang oh. <laughs>
Upo, wala hindi. Laway, laway ron.
Oh, yan.
Gurot naman to boy, gurot.
Oh. Update lang. Sunod murag nahirapan ako magtagalog eh.